Itong si Senator Ping, eh, mukhang alam din niya yung konteksto eh, no? Kaya naglabas siya ng statement, di ba?
Mm.
Parang went beyond this authority itong si General Torre. Eh, totoo naman yung clearly, no? Nakita naman yan publicly.
Mm.
Lalo miyembro ka rin naman ng NAPOLCOM. Eh, medyo tumimbre ka naman. Pero sa ilang impormasyon natin para mas malalim pa yung dahilan eh. Okay. Anyway, so yun nga, how should let's offer our stupid ideas dito, no?
Correct.
How should Malacanang handle this moving forward?
Well, dapat kasi nung simula pa lang, no, nauna yung karetela <laughs> sa kabayo. Ngayon kasi sinasabi ng Malacanang, hindi, wala namang away talaga. Stellar naman yung aming relasyon kay Chief PNP. No, just kwan lang, meron lang mga gustong gawin ng mga reforma, ng pagbabago. Dapat doon ka nagsimula. Ikalawa, binigyan mo ng graceful exit si General Torre. Gusto namin siyang i-promote. Gusto namin siyang gawing undersecretary ng DILG o gusto namin siyang gawing head ng NBI or gusto namin siyang ilagay sa GOCC. Dapat doon ka nagsimula para may graceful exit. Kesa yung ganun lumabas na parang curt na you are there, hereby relieved of your command. <laughs> Parang tapos, no? Isang sentence, di ba? <laughs> So,
Oo nga, hindi man lang ano, Senator, hindi man lang chinat GPT para humaba-haba ng konti.
<laughs> oh, parang
Para ba naubusan ng language?
oo, kumbaga kung may scenario setting ka na pinipresume ni Christian na may scenario setting, ibig sabihin bahagi ng scenario setting ay meron kang crisis management. Kasama sa crisis management ay paano mo imi-mitigate yung magiging backlash nito dahil sa isang very popular, perhaps the most popular government official ngayon, no? Yung pagtanggal mo sa kanya, no? Dapat may ganun na. Na ngayon kasi parang hinahabol mo. Hinahabol mo yung crisis management na dapat nagsimula from the very start, di ba? So, yun ngayon yung dilemma nila. Pag titignan mo kasi yung social media, tindi ng backlash. Ha?
Oo.
Happened? No? Administrative, etc. Ano yun? No? Basta ang nauunawaan ng tao, itong humuli kay Quiboloy, itong humuli kay Digong at dinala sa ICC, ito yung ito yung dumalo sa ring na hindi sumipot si Baste. So tapos ngayon ay biglang, oops.
Mm.
<laughs>
Oo, tapos ano po?
So ibig sabihin, medyo mali yung ating assumption na may scenario set.
Oo.
Medyo mali yung ating assumption, yung ating bobong assumption na merong, crisis management based on a scenario setting, 'no?
Hindi, baka
So
Hindi, pero sa akin, Senator, kasi, sa akin, eh, saan ba tayo nag-aral? Eh, UST lang naman tayo, di ba?
Mm.
Eh, dahil yung presidente galing sa Oxford yan, eh, tingin ko genius yan, di ba?
Hmm. Hmm.
Malalim yan mag-isip. Kumbaga, hindi maiisip ng lahat yan. Parang siguro, ano, parang kasing lalim mag-isip ni Justice Leonen, di ba, yung ginawa niyang desisyon?
Mhm. Hmm.
Yung parang tipong, walang ibang makakaisip nito para
Hmm. Hmm.
sa ganitong desisyon. Ako lang kaya mag-isip ng ganito.
At lahat kayo mali.
Parang ganon, di ba?
At lahat kayo mali.
Oo, lahat kayo mali. Parang ganon. Pinapanood ko yung press con kanina ni Secretary Remulla.
<chuckles> Di ka ba natawa?
Hindi niya shinield yung presidente, no?
<chuckles>
Hindi niya shinield eh.
Oo.
<laughs> Parang binuksan yung pinto.
Oo. Oo nga.
Presidente nag-decide yan.
Oo, 'di ba?
Hindi.
Na tingin ko totoo naman, pero kahit totoo kasi dapat protect the principal, 'di ba? Always protect the principal, eh.
Oo nga eh.
Oo.
Medyo, ang hinihintay ko, ano yung magiging sagot ni President Marcos dito?
Mm.
Lalo, pag na-ambush interview siya, di ba, tatanungin siya tungkol dyan kay Torre. Ba't niya po sinibak? Hindi pwedeng, ano, I decided to move to another direction. Kasi yung mga
Hindi ko sinibak.
ganong dahilan. Ha?
Hindi ko sinibak, gusto ko lang parangalan siya sa isang mas mataas at mas makabuluhang posisyon.
With more than a year dapat sa serbisyo pa, no?
Oo, in spite of and despite.
<laughs> Ganun ba ka-importante yung paglalagyan kay General Torre na kailangan tanggalin siya agad?
<laughs>
Isa yun sa mga tanong, di ba?
Oo. Hmm. <chuckles> At saka kuwan, papunta ka kasi sa BARMM election na magiging crucial yung role ng PNP. Parang it's not the best situation para sa PNP, para nakikita na hati-hati, demoralized, et cetera, 'di ba?
Tama.
Kakatanggal lang ng chief PNP going into the BARMM election. Pero then again, baka yung pumalit sa kanya ay capable naman na ayusin. Dahil yung elephant in the room dito kasi ay yung PNP itself, 'no? Alam naman natin na yung PNP ay, according to Colonel Espenido, is the biggest crime syndicate in the country. Baka exaggeration naman yon. Pero at the very least,
Exaggeration naman yun.
alam naman natin na may mga chief PNP na involved sa ninja cops, may mga chief PNP na involved sa extrajudicial killings, di ba? Kung yung mga chief PNP mismo ang involved sa ganyang klaseng malalaking krimen, ibig sabihin may problema talaga yung institusyon, no? May problema yung institusyon.
Oo.
Itong mga pangyayaring ito ay baka hindi nakakatulong para ayusin yung institusyon.
Di ba? Kung maalala mo, pag-assume pa lang ni Secretary Abalos ng DILG, ang hiningi kaagad niya ay resignation ng lahat ng officers ng PNP. Which means may problema. Diba? May problema. May ilang mga natanggal, may ilang na ilipat, pero it doesn't take away sa pagtingin ng mga tao na may problema talaga yung institusyon. No? At ngayon nga, almost overnight, ay napalitan yung pinaka-popular na, at least in recent history, the most popular chief PNP. No? So, anong ibig sabihin nun? Anong ibig sabihin nun? So, hindi siya nakakatulong doon sa image ng institusyon. Lalo na going into a major battle, yung BARMM election.
Tsaka hindi lang yon, dahil hindi pa tapos yung laban sa mga Duterte. Paano kung maglabas ng ICC arrest warrant laban kay Bato? Hindi ko naman sinasabing dapat matakot si Bato.
Yes.
Yung popularity ni General Torre, umabot na sa point na some people are even considering that he might be a good candidate for president sa 2028. Kumbaga, panglaban sa mga Duterte. Di ba? May mga nadidinig tayong ganyang ugong ngayon pagkilos eh.
Oo.
So, ito, ano to, turning point ito eh. Kasi tinanggal ka sa PNP, pwede mawala ka ng plataforma rito, or the opposite could happen. Depending on how you would handle this, di ba? Moving forward, anong gagawin dito?
Well, mas mabuti na yan kaysa wala. Na nag-a-attempt sila at crisis management, nagba-backpedal sila dun sa possible backlash nitong biglaang pagtanggal sa isang popular government official. So, mas mabuti na yan kaysa wala, no? Pero, ayun nga, kung mahalata mo, tahimik si General Torre, no? Oo.
Oo. Okay.
Very, very silent siya. Either i-absorb na lang niya lahat ito dahil sabi nga niya nung dati pa, siya ay isang sundalo na susunod sa kanyang mga superiors, no? Or baka naghahanda siya ng isang mas matinding bakbakan. Hindi natin sigurado, no? Dahil very silent siya, no? Dahil siyempre pipiliin niya ay gusto ba niyang pakinabangan ito ng mga DDS na yung kanyang career nitong nakaraang mga buwan ay umangat dahil sa kanyang pagtugis sa mga ito at no love lost naman siya sa mga ito, or mas masama ang kanyang loob dun sa nagtanggal sa kanya after ng lahat ng kanyang ginawa.
Pero
Tingin ko ay kinakalculate niya ito or pinagninilayan niya yung saan ba siya lulugar at this point.
No?
Eh, ang sigurado ako naman, I'm pretty sure, hindi naman gagawa ng parang Vicky Rodriguez yan. Na nung nag-away sila ni BBM, tumalon dun sa kalaban eh, no?
Biglang tumakbo. Oo.
Hindi naman ganun yan. Yun ang isa kong ano rin eh, frustration eh, dun sa mga nakaka-interview kay Vicky Rodriguez. Hindi nahihimay yung part na yan eh. No? Siguro sabi ni Vicky Rodriguez kung mapapanood niya ito, oh, ba't ako nadamay dyan? Hindi, na-realize ko lang po, meron tanong na hindi tinatanong sa inyo eh, no?
<chuckles> Oo. Meron din tayo
Yung kung ano man yung kiskisan niya ng presidente, parang bakit bigla kang pumunta ron sa kalaban right away, no? Ang bilis eh. Di ba?
Tama. Oo. Meron din akong gustong idamay pero hindi ko babanggitin yung pangalan niya na parang nag-ooperate behind the scenes eh, na nakakadagdag dito sa gulo.
Hmm.
Isa 'tong operator eh, na nagtatraverse ng mga gobyerno, no? Nakilala 'to nung panahon ni GMA, nakilala 'to nung panahon ni Digong, at early dito sa panahon ni PBBM ay naririnig din yung kanyang pangalan, no, na operator ito na may mga links sa marami na mga influential people. At ngayon, na-identify kay General Torre. Sana hindi naman totoo.
Okay. So medyo pareho pa tayo ng ano, nasasagap.
Oo. So, narinig ko na ito several times.
Okay.
Panahon ni GMA, panahon ni Digong, no?
Yun, oo.
Panahon namin nawala yan dahil <chuckles> mahihirapan siya mag-operate doon dahil medyo walang kwenta yung mga operator nung panahon na yun, eh, no? At siguro sabi niya ay, hindi na muna ako papasok dito, kayang-kaya ko 'tong mga 'to. Kaya nagbakasyon siya, no? Nagbakasyon siya.
Ah, nagbakasyon. May nagkaroon ng gap.
Oo, tapos sumulpot siya uli nung panahon ni Digong, no? May dinikitan siyang speaker, no? Isang speaker siyang dinikitan. Tapos later on, nawala siya, no? Binanatan nga yan publicly ni Digong, eh, no? Tapos early on sa Marcos government, narinig ko na naman yung pangalan niya. At dito nga, narinig ko rin siya dito sa issues na ito. So, <clears throat> ayoko na muna siyang pangalanan dahil mahirap kasi na
Mm.
wala namang solid evidence.